Ganda ng mga relo dito kay Boss Dan guys. Yan. Morning dyan. <laughs> Guys, oh. Ganda ng mga relo, relo dito guys. May mga Invicta, Diver Watch, uh, ano pa bang mga relo rito na iba? Tag Heuer. Hindi ko ganong kabisado mga relo ni Boss Dan eh. Ah, uh, eto pa guys, oh. Magkano to boss?
Ito, dito. one eight.
one eight. Guys, ang baba na ng presyo rito. one eight na lang to. Bulgari. Sorry guys.
one five lang.
Bulgari, one eight oh.
one five. one eight.
Eto pa guys, oh. Ah. Ah, to. Eh, di ba gaganda ng mga relo rito. Oh. Anong relo to? Ano pangalan nito? Casio. Ayan guys, oh. Edifice. Magkano to?
one seven.
one seven guys, oh. Ito pa isa. Ito pa guys. Edifice din. Parehas lang presyo nito, sir.
Ito hanggang dito.
one seven. Ah, hanggang dito. So, hanggang dyan guys, oh. Wow, bibigat. Baka makadali tayo guys. Ito pa guys, oh. Edifice din. Iba rin presyo nito.
Ganun din, ito hilera.
Okay. Ayan guys, oh. Gaganda ng mga relo. one seven. one eight ata lahat yung ano. Ito isa. Ito talagang nakatali ito. Guys, oh.
Ang ganda lang kasi kinaganda niya yung pina-upgrade yan at saka yung
Ito pa guys, kulay green.
Mas mahal nga ito, tuturingan.
Depende. Ito, one two.
Ito guys, yung Rolex, oh.
Ito, kahit one five.
May mga Rolex din dito. Ito guys, oh. Bigat din. Bulgari. Bulgari guys, kita yung likod, oh. Magkano dito?
two five.
two five guys, Bulgari.
Automatic yan.
Automatic to guys, yan.
two four lang, boss.
two five. Yan yung likod niya guys, oh.
two four lang.
Kitang-kita naman. two five. Lahat to? Itong dalawan to?
Oo.
Dito sa ano?
Dito, two five to.
two five to.
Oo.
Eto guys, oh. Fossil. two five din.
Ayan guys, two five. Dito sa Rolex.
Ano yan? Alin?
Ay, fossil pala to guys. Fossil.
Di ba, ito lang yun.
Mga fossil guys, oh.
Design lang yun.
Eto guys, mga fossil, oh. Yan, fossil.
Hmm. Hindi nga maalis na sukat. Ha? Hindi ko may sukat. Hindi maalis eh. Tamang tanong. Ay, pakibukas nga, boss Dan.
Guys, oh. Ayan yung mga makina. Diba?
Oo, yung oo,
Eto naman,
One, two.
one two to guys. Yan, Tag Heuer. one two. Oh. Diba? Tag Heuer. one two.
Hindi, kailangan pabawasan mo yan bago magbalok. Balok to. Pabawasan mo muna yan doon.
Eto pa guys, oh.
Kailangan pabawasan yan para magbalok.
Michael Kors. Magkano dito? Michael Kors.
One, two rin.
one two. Dito sa Michael Kors guys, one two.
Pagka nabawasan na yan, gaganyan na yan siya.
Yan, Michael Kors.
Bibilog na yan. Malambot. Oo. Ha? Kasi pabawasan pa eh.
Tayo guys.
May mga plastic pa yan.
Eto pa.
Matanggalin yun. Pag binawasan na yan, bibilog na maliit yan.
Ayan guys, oh. Ganda. Omega. Magkano dito?
Hindi ko.
san libo. Yan, one thousand guys, oh. Mga pambabae ito, san libo. Gaganda, oh. Oh, Omega one thousand lang.
Konti lang. Konti lang ang bawas. Ganda.
Ayan guys, oh.
two four lang.
Patek Philippe.
Yun, fifty ron bawas oh. Ha? fifty ang bawas nito.
Patek Philippe guys, yan. Mag
Yun, sa likod niya, no, boy. Ayun, nakasombrero, nakasombrero ng blue. Magkano ron? fifty. Sabi mo lang kay Danny. Magkano yan?
Dito sir.
Kay Danny, one eight.
Eto guys, Patek Philippe guys na ano, relo.
Di, ito, ito, one eight to.
one eight to. Yan oh, kita niyo yung mga makina.
one five.
Ganda ng rotate niya guys, oh.
Ha? Kahit one two na lang yan, sir.
Yan guys, sa mga gustong bumili ng mga relo guys, punta na kayo rito sa Carmen Planas guys. Dito kayo makakabili ng mga uh, iba't ibang relo, iba't ibang unit ng relo.
Sabi na sa'yo, one two yan. two five ba, boss?
Uh, mura na guys, pwede pa kayong tumawad.
Ito,
Pwede naman bawasan mga presyo dito guys. Makipagtawaran lang po kayo dito sa mga staff ni Boss Dan.
Doon kay Boss Dan. Hari. one two, Boss Dan! one two raw. Hindi kaya.
Ganda sir, no?
Guys, sila Boss Dan, nandoon din sila, ano, yan. Si Boss Joel. Mukhang tahimik ah. <laughs> Walang ilaw na naman sa amin, sa inyo. Sumu pumutok ano.
Sampung piraso bigay.
Morning, Boss Dan. Guys, so sa mga gusto bumili ng mga Seiko five. Yan. Rolex. Dito na kayo pumunta guys sa pwesto ni Boss Dan. Guys, oh, gaganda nito oh. Oh, Seiko. Ito pa guys.
twenty-eight. twenty-eight.
Oh, diba? Guys, oh. Baliktad lang yata yung ano ko. Seiko, mga Seiko to guys. Yan, Seiko.
Magkano sa Techno Marine mo?
Dami guys, guys, oh. Okay, gaganda oh.
Ano, okay yan? Wala yan lang. Pinilit ko nga lang yan.
Ano, yung order mo naman, Levi?
Walang second chance. One piece ang tao, two piece ang tao. One piece, two piece.